Hello mga tol, magandang araw sa lahat. Nandito ako ngayon sa kabilang bakod. <laughs> Kabilang bahay, kumain na. Wala ibang tao. Kumain na naman tayo sa ibang bahay na walang tao. O, tingnan nyo. Oh. Ah, walang tao dyan. Pangalawang beses ito sa aking buhay mga tol na kumain ako sa bahay, ibang bahay na walang tao. Kain tayo mga tol, almusal. Ang ulam ko is talong at saka tuyo. Nasaan kaya yung may-ari ng bahay na ito? Hanggang dito na lang mga tol, eh, short video. Wala pang one minute. <laughs> Masarap ang kain pag may tuyo. Ay, busog. Yan ang ibig sabihin mga tol na ang bahay na ito ay mabiyaya at mabanal. Kasi habang kumakain ka pa ay dumidighay ka na. Yun ang palatandaan mga tol. Yung kinakain mo is galing sa mabuting paraan. Masisipag na mga may-ari ng bahay at saka hindi gumagawa ng kababalaghang mga kasalanan. Dahil sa kabusugan mga tol, parang isusuka ko na yung kinakain ko. <laughs> Maraming salamat mga tol sa panonood ng ating video. Bubulong-bulong lang tayo mga tol kasi baka dumating yung may-ari o yung kapitbahay mabulabog.